Humaharap sa matinding pagsubok ngayon ng isa sa mga haligi ng Philippine sports media at dati naming kasamahan sa PTV na si Bill Velasco. Kasalukuyang nasa Intensive Coronary Care Unit ang veteranong broadcaster at journalist dahil sa iba't ibang health-related issues. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Nasa pangangalaga ngayon ng isang ospital sa Maynila ang batikang sports journalist at dating PTV sports anchor na si Bill Velasco. Noong Martes ng nakaraang linggo, dinala ni Velasco ang kanyang sarili sa emergency room ng isang ospital nang siya umano'y nahirapan sa paghinga. Kasalukuyan ay nasa intensive coronary care unit si Velasco at patuloy na nagpapalakas.
Really asking for help. Kasi long hold daw yung treatment kasi aantayin yung heart mag-heal. So he has like 7 medicine para lang mismo dun sa heart niya na naka-IV sa kanya para matulungan yung heart na mag-function as of now. So everything is helping. The ventilation is for the lungs. Yung dialysis is for the kidney. Tapos like 7 medicines dun sa heart niya. So yun na lang ngayon yung nag-hold nung life niya.
Nananawagan naman ng tulong ang kanyang partner na si Karylle De La Rosa upang matustusan ang mga bills sa ospital.
Sana po matulungan niyo pa po si Bill kasi sobrang malaking gastos po yung treatment niya sa ngayon. Dahil lahat po ng yung buhay niya nakasalalay lang po dun sa lahat ng machine na nakakabit sa kanya as of now. And he's fighting for his life.
Bilang isa sa mga matalik na kaibigan at matagal nang kasama ni Velasco sa industriya, saksi ang kanyang kapwa mamamahayag na si Chino Trinidad sa legasiyang naitaguyod ni Velasco sa dekadekadang paghahatid ng balita.
Meron si Bill, kinonduct niya yung sarili niya the way journalists should be conducting themselves. That they remain objective. Ibig sabihin, patas magbibigay ng storya. Hindi isang side lang na ibibigay mo. And that is what he represents. Yun ang the best kay Bill Velasco. He remains to be one of the last dinosaurs na masasabi mong journalist at heart.
Meron ding mensahe si Trinidad para sa kanyang kaibigan.
Umalis ka na dyan sa ICCU. Marami pa tayong gagawin. Hindi ba natin nasisimulan yung ibang project natin? At saka kailangan ka pa ng Philippine sports kasi bibihira yung kagaya mo na nagsasabi ng totoo. Sana ito makarating. Hindi lang kay Bill kasi ito yung kanyang ito yung kanyang reminder to everyone. Dapat hindi nyo bebenta kaluluwa nyo kung tunay kayo mga journalist.
Kaya sa mundo ng sports, sa mundo ng entertainment, lalo-lalo sa mundo ng politika. No one should be selling his soul or her soul in the name of a story. Ang story, kailangan patas inilalatag yan. Wala kang naka-lean towards anyone. No? Kahit sabihin mong binibigyan ka ng monthly na payola niya mga yan, you have to remain objective. Kasi alam namin ni Bill, kapag ka hindi mo ginawa yan, wala kang karapatang tawagin ang sarili mo na isang journalist. Di ba, Bill? Ay, tumayo ka na dyan. Dali mo.
Sa mga nagnanais magpaabot ng pampinansyal na tulong, maaaring mag-donate sa mga bank account at electronic wallets na makikita sa inyong mga screen. Ngayong Semana Santa, hiling namin dito sa PTV na isama sa inyong mga panalangin ang aming kasamahan sa mundo ng palakasan. Laban Bill Velasco, Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.